Putik ka. Uy, gagi ka pre. Ay, itong Halloween. Ito try natin to. Tingnan natin kung maganda tong Halloween na tong kupal na to. Tayo, putik. What the heck, Halloween ng putik. So, horror na. Scary na, horror pa. Lupit naman ito. So, pinato, what the heck? Sino tong kupal na to? What the heck? Lag, pre. Lag. Gagi, pre. Para siya nag-rugby. <laughs> Ba, ba, ba. Tara, parantok. Oh, what the heck? What? Nagago, pre. Napapano siya? Tutukan. Gago, lag. Tara. Punta tayo dito sa loob kung ano makikita natin dito. Kung ano. Eh, may nagsasayo doon. So, ito si teacher, ano siya? Bangag siya, pre, bangag. Bangag siya, oh. Putik ka. Uy, gagi ka, pre. Kupal. Sheesh. Oh, patay ah. Uy, ano yun? Ba't mo sinaran? Eh, patay ka, pre. May battle yan, oh. Oh, gagi. What the fuck? Paano sila dito? Yay, yay, yay. Yo. Gagi, nasa itong buong to. Oh, puti ka, pre. Nakatabling. Bangis naman itong game na to. Putik mo iso na lang yun. Gago ka ba? Gago ka ba? Nalangoy ka dyan, tanga ka. So ito, uy, wala. Ano to? Bro. Oh, what the heck? Pumunta doon si teacher. Tama naman si teacher, pre. Bangag na bangag siya, pre. Parang uminom siya ng beer, ah. Doon ka. Doon ka. What the heck? Lasing ata ito, pre, ah. Tingnan naman niya na may tsura niya, pre. Parang nag-inom siya. What the heck? Ang dami naman niya kasama dito.
Ano ba? Kailan natin mamaya na. Ano naman mo? Baka baba na naman yan. Hmm? Shhh, putik. Pero sama ni itong kupal na to ah. Uy. Tabli ka daw. What the heck? Ano dito mga abnormal? Putik ka. Tama talaga pre. <laughs> So ngayon, anong kailangan natin gawin dito? Ano tayo magtatanga-tangahan dito? Try natin buksan to. Game room. What the heck? Oh my goodness. Oh sige. Uy. Gago ka. <laughs> Tingnan nyo naman sila pre. Para silang ano. Nasapian ng masamang espiritu doon ah. Ano to? So ano kailangan? Anong ano to? Feliz Navidad. Wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. In the what the heck? Feliz Navidad. Tangina, dalawa ng puta. So ngayon, sino ano natin dito? Bilis Navidad. Bilis, pwede ba natin to yan? Ano? Sheesh, nakikita mo itong hawak ko, tol. Bilis Navidad. So, isa-isa natin to, no? Baka tayo may mga kailangan gawin dito. Hindi natin pala alam. Wish you, ano to? Ano yan? Trap, putik ka. So, bawal natin drop yun. Seryoso ka, pre. Oh, so ito. So, sheesh. What the heck ka? So, nandito ano kailangan natin? I think, oh, so ito tayo ngayon, pre. So, ito pala itsura ko. So, anong kapit kong isa? May kapit ba ako? What the heck? Ano yan? Shit, ka. <laughs> Ba't may kamay? Abdo.
Ay, gago. Tara, try natin tumalon ah. Merry Christmas. Dun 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 dun. Gago to. Bawal. What? Tangina pre, tumatabling sila pre. Panis tayo dyan. Kaay ka pre oh. Sheesh. So, nang trip lang tong game na to sa buong game ng trip lang. Gago ang puta. Okay ka pre.
Gas.
Ka pre, bobo. Gagi pre. Ginigas.
Ang gilid ah.
Kupal to ah. Ikaw, gago, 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 gago. Ano ka, nagsiswimming ka ba tol? Nagsiswimming ka? Gago pre, sungit na niya naman. Sungit niya naman. Sungit niya naman doon. Shit, ay bombay kakalug-kalug, cheese dog, bit dog, kakatog, katog. Dito bawal tayo tumalon dito. What the heck? <laughs> Oh yeah, try natin lumabas kung anong meron sa labas. Try natin lumabas. Shish, puti ka, may party yan dito ah. Uy! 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 Gago pre. Lupit niya tumabling oh. Lupit niya tumabling oh. Ito sa si Sad Boy oh. <laughs> Uy, gago pre. Ano? Uy! Gagi pre. Sana all na yan pre. What the heck, lupit yung dalawa. <laughs> Sheesh. Gago pre. So, kumikambot pa tong kumag na to.